Pero, ha?
Ito, munggo. Maliliit.
Ito.
Munggo.
Ito yung pinakamabili.
Opo. Munggo, baboy, ube.
Lakwatserong Motorista.
Ang larawang ito ay kuha pa noong 1927 dito sa Echague, Quiapo, na ngayon ay tinatawag na Carlos Palanca Street. Isa sa larawan yung Kim Chong Tin Hopia Factory. Sa panahon ngayon ay itong Kim Chong Tin ay open pa ngayong panahon na to. So tara, hanapin natin, bibili tayo ng hopia. Yung mga ka-ops, nandito na tayo sa may Carlos Palanca, Quiapo. So hanapin natin dito yung pinakalumang luto ng hopia. Yung pinaka-legendary, na pinakamasarap na hopia na luto sa pugon since World War II. Dito sa building na to yun eh. Sabi nila buhay pa yun hanggang ngayon. Pwesto na yun. So gusto kong makita. Ayun o, Kim Chong Tin Hopia Factory yan ngayon. Oh. Kim Chong Tin Hopia Factory. Sige, ito. Ito lang, ito lang, ito lang. Ah. Hopia, hopia.
Sabi ko naman sa inyo eh, sa pangalawa, makupo. Pero pag pangatlo,
Magkano ng hopia, boss?
Ano kaya, boss?
Ano yung pinakamabili dyan ng hopia?
Munggo, boss.
Munggo yung pinakamabili?
Oh.
Magkano?
Ay, pineapple.
Bago to, no? Bago?
Bago yan, boss.
Ito, no? Pero, ha?
Ito, munggo. Maliliit.
Ito.
Munggo.
Ito yung pinakamabili.
Opo. Munggo, baboy, ube.
Ito, bago pa lang ito mga to, eh, no?
Ay, pineapple yan.
Ito, pineapple. Magkano to?
50.
8. Parang ibang klase. Saan luto to, boss?
Bago yan.
Saan luto tong ganito?
Pugon, no? Pugon.
Pugon? Tikman ko nga yan. Ito.
Ilan?
Isa lang. Saan niluluto dyan na rin, boss? Diyan na niluluto lahat yan. Eh, matagal na to, boss, ito. Matagal na tong Kim Chong Tin na to.
Tagal na ako, boss. Magsi 7 years na ako.
57 years.
Thank you. So, ayun mga kakops.
A few moments later.
So, ito yung hopia, pre, oh.
No.
Yeah.
Hindi, mamaya. Mango. May pinagmamalaki yung ano, niluto sa pugon.
Niluto sa pugon to. Ah.
Nga. Picture mo muna. Mukhang
Sarap, oh.
Kape.
Kaka-chips na, oh.
Ay.
Yeah.
Sarap, no?
Mga na.
Sarap. Sabi sa'yo, luto sa pugon yan eh.
Okay to.
Oh, mamaya, tikman ko. Ay, ito, eh.
Lakwatserong Motorista.